Hello mga pangyaw! Ayan, dahil holiday ngayon, naisipan ko na lang na pumunta sa beach. Kahit mag-isa lang ako. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Anglers Beach dito sa Tsuen Wan. So ito na guys, nakahanap ako ng pwesto, kaya yan, naglatag ako dyan. Tapos di, di, dyan ko na rin nilagay yung aking mga gamit. So yan guys, alam nyo na kahit uh, mag-isa lang tayo, ayan, nagbaon ako, ang daming kanin. Tapos yan, mayroon din akong pinakbet na baon at saka sinigang, o diba? Kahit mag-isa lang sa holiday, enjoy natin ang ating holiday kasi yan ang araw na tayo ay magpahinga sa ating mga trabaho, lalo na tayo ay isang O F W dito sa Hong Kong. Dito pala sa Angler, Anglers Beach guys, uh, kompleto siya. Mayroon siyang uh, barbecuean dyan sa likod. Tapos mayroon siyang bagong building na pinatayo dyan. Mayroon siyang shower, mayroon din siyang C R, may hugasan. So ayan, pwede kayo dito mag-picnic na magkakaibigan. Dati dito kami ng mga kaibigan ko, kaso nagsiwi na sila. Kaya dalawa lang kaming natira dito sa Hong Kong nung isa ko pang kasama. Pero ayan guys, kain na tayo. Ayan. So ito guys, ang view. Mar- maraming dumadaan na cargo ship.